Si uh, dating Senadora Leila De Lima ay uh, pansamantalang nakalaya. Pero bago nating pag-usapan ito ay isa munang maganda at mapagpalang oras sa mga all. Yan nga po, no, si uh, dating Senadora Leila De Lima ay uh, pansamantalang nakalaya. Ay, hindi natin alam to kung magtuloy-tuloy na yan. Ay, alam, alam na this sa mga nangyayari sa Pilipinas. Malalaman natin yan kung magtuloy-tuloy na. Pero ang sabi naman ay pansamantala. Pansamantalang uh, nakalaya. Actually, ang kanyang kaso nun ay uh, tungkol sa droga. At yun ay non-bailable. Pero tingnan nyo naman, di ba? Biglang naging bailable. Nakapagpiyansa. At uh, yan nga, may mga pasaring na si uh, dating senadora na resback. Magre-resback daw para kay uh, Tatay Digong, yung ating dating presidente, former President uh, Rodrigo Roa Duterte. At uh, mukhang kasama daw na re-resbackan si uh, dating uh, D O J Secretary, si uh, Aguirre. So, naghahanda daw ang kampo nitong si uh, Leila De Lima sa pagre-resback. Uh, hindi natin alam yan kung anong resback ba ang gagawin nila. Dahil ano to eh, mga abogado, no? Ang kanilang grupo ay binubuo ng mga abogado at abogada. So, maaaring handa na rin si uh, Tatay Digong dito, si dating President uh, Rodrigo Duterte, no? Yan ang uh, napapabalita ngayon na re-resback nga daw itong si uh, uh, Leila De Lima. Yung ano ba yon? Junel ba yon? Junel? Yan ang uh, napapabalita, no? Ngayon, uh, balikan natin itong uh, issue sa West Philippine Sea. Itong uh, habulan. Bibigyan natin ng pagkakataon na marinig ninyo yung mga reaksyon ng ating mga kababayan. Uh, kung kayo ba isang ayon dito sa kanilang mga sinasabi dahil nga dito sa issue sa West Philippine Sea. Eto, may nagsabi rito, banggain nyo na para hindi na habol-habol. May punto, di ba? Bakit nga ba habol ng habol? Eto nga, bakit nagpapahabol kayo? Ba't di labanan? No? Basahin natin isa-isa at uh, tingnan natin mamaya kung ano bang uh, magandang uh, masasabi natin dito, no? Malaya po tayong maglagay ng ating uh, uh, opinion tulad ng mga nagbigay ng opinion dati.
Kakainis talaga, sabi ng isa dito, kung may power lang ako, tawagin ko si Dugong at higupin mga yan. Oh, di ba? Yan yung mga kababayan natin. Dahil nga ang pinag-uusapan dito yung uh, teritoryo, di ba? Bakit hindi niyo upakan? Oh, meron dito nagsabi ganun, bakit hindi niyo upakan? At ito, medyo mahaba ba, P C G. Kayo ang manghabol sa C C G. Ipamukha nyo sa China na atin yang nasasakupan. Hindi yung kayo pa ang nagpapahabol sa China. May utak ba kayo? Nako, yan ang sinasabi natin dahil uh, nanggigigil na yung mga kababayan natin. Gamitin nyo kung meron. Kaya kayo ibinubuli dahil gusto nyo ring magpabuli. Ah, nako. Yan ang uh, isang uh, pa, opinion dito ng isa nating uh, uh, kababayan, ano? Meron pa rito, tibay talaga ng mga mukha nito, eh nakikibantay sa <laughs> sariling atin. Ayan, tungkol naman sa mga Chekwa ito, no? Meron din nagsabi rito, P C G, dapat P C G ang maghabol, hindi hinahabol, takbo pa. <laughs> At takbo atulin, mga duwag, yan, kakahiya. Pinakita nyo lang na wala kayong tapang sa sariling karagatan. Saan tapang nyo dapat stand off, dikitan. Kaya nga binubuli tayo at mangingisda dahil mismo, kayo mismo nagpapabuli. Yun. Matinding uh, pahayag ng ating kababayan ito, no? Bakit naman daw po lagi na lang nagpapahabol? At itong mga, ito namang incheck, parang asong ulol na ginagawang legal ang manghabol. Akala siguro nakakatuwa itong gawain nilang ito. Yan. Ito pang isa, no? Pumunta lang kayo dyan para magpahabol. Congratulations, di kayo inabot. <laughs> Pinagod niyo ba mga incheck? Yan. Meron pa ritong isa, tumatakbo lang. P C G, ano ba yan? Mga, mga duwag. Dapat disband na ang P C G. Di nila kaya magawa trabaho nila, i-take over na dapat ng Navy or Army ang P C G. Yun nga lang, no? Dahil nga parang walang nangyayaring magandang resulta. Kaya yan ang naging reaksyon ng mga kababayan natin. Tanggalin ang officer na nagpapahabol. Nagmukha kayong trespassing sa sarili niyong teritoryo. Oh, di ba? Eto isa. Bakit kasi nagpapahabol kayo? Bakit hindi nyo sila paalisin? Yun, magandang ano, isa ring uh, magandang uh, komento, no? Yan ang mahirap sa atin. Ha? Sila na ang pumasok sa teritoryo natin, P C G pa din uh, pa natin ang tumatakbo. Ayos din, ano? <laughs> Yan.
So marami pa, no? Marami pang mga komento rito. Pwede nating bisitahin ang ating uh, uh, channel, ano? At uh, mababasa nyo yung mga komento rito. At maraming salamat pala dyan sa mga kababayan nating uh, mga nagbibigay ng komento at opinion, no? At naghahayag ng inyong mga saloobin tungkol dito sa ginagawa ng China dyan sa West Philippine Sea. Ngayon, tama nga naman mga kababayan natin. Di ba? Dalawang bagay lang ito, no? Ang katanungan ng mga kababayan natin sa P C G, no? Philippine Coast Guard. Una, bakit nagpapahabol? At ang pangalawa, bakit hinahabol? Yan. Doon tayo sa una, bakit nagpapahabol? Tama yung mga kababayan natin. Di ba? Dapat dyan, kasi teritoryo natin yan eh. Di ba? Sakop ng Pilipinas. Unang-una, ang isang katanungan dyan, bakit nakakapasok ang uh, China Coast Guard dyan sa teritoryo natin? Di ba? Dapat dyan, sa ibang bansa niyan, bago sila dumating dun sa boundary bang tawag dyan, ay uh, pinapalayas na. Napansin nyo ba yung ginagawa ng mga Tsekwa na pagka may pumasok sa banda na sa teritoryo nila ay talagang uh, binobomba na nila? Di ba? Ganon din ang ginagawa nila sa Japan. Pero ang Japan, matibay. Yan ang uh, talagang lumalaban ang Japan sa China. Kaya malaking katanungan yan. Pupunta ang P C G doon sa teritoryo natin at magpapahabol. Parang baliktad yata, ano? Dapat kasi dyan, yung P C G ang mga habol dyan sa mga Tsekwa. Palayasin, kumbaga. Sila dapat ang paalisin dyan dahil nga teritoryo ng Pilipinas. Ngayon, ang pinag-uusapan kasi, ang sinasabi rin ng, mga, ng uh, China ay sakop daw nila ito. Nako, ayan ang hindi maganda. Ay di paano pala yan? Ay di manghahabol at manghahabol sila. Kaya nga di ba da, sabi, ang sabi natin dati dyan, bakit hindi nyo ikutan sa likod at sila ang habulin? Di ba? Para naman na uh, maisip nila. Kasi kung nagpapahabol, ay para bang uh, hindi natin na napapanindigan ang ating teritoryo pagka ganyan. Nagpapahabol ka eh. Ano yun? Laro? Nakikipaglaro? At ang isa pang usapin dyan, bakit hinahabol ng China?
So may pinanghahawakan ng China. O, hindi natin alam kung ano bang pinanghahawakan nila dyan. Baka naman na uh, nagkaroon ng uh, hindi magandang usapin dyan sa mga dating ad, uh, administrasyon. Hindi natin alam, ano? Wala tayong alam dyan sa nangyayari sa West Philippine Sea. Tayo ay ordinaryong mamamayan lamang. Pero kumbaga, malakas ang loob ng China. So may meron silang pinanghahawakan. Maliban lang kung talagang, uh, kasi gawain talaga nila yan eh. Kahit nga sa India. Yan. Paunti-unti nilang sinasakop ang uh, teritoryo ng India. Doon sa may uh, bundok. Araw-araw yan gumagana, umaandar. At yan din ay tinutul- tinututulan ng India. At binabalik din yung mga bato na pinaka-boundary nila. So yan ang uh, matinding katanungan dyan eh. Kung sinasabi ng Pilipinas na teritoryo natin ang West Philippine Sea, eh dapat hindi tayo nagpapahabol. Dapat dyan, harapin. Harapin ng P C G. Oh, bakit kayo manghahabol? Di ba? Tulad niyan, pupunta ng uh, B R P Sierra Madre. May mga nakaabang doon ng mga China Coast Guard. Tapos ang gagawin ay dadaan. Mayroon pa akong narinig dyan eh na nagtataka ako bakit ang P C G ay nagre-request ng permission. Eh parang uh, parang hindi yata tama, no? Na sa sarili mong uh, teritoryo magre-request ka sa kanila na dadaan, nadadaan ka. Dapat doon sasabihan sila na umalis kayo dyan. Di ba? Teritoryo ng Pilipinas yan. Hindi tayo eksperto dyan. Yan, yan lang naman ay uh, sarili nating opinion bilang uh, isang mamamayang Pilipino. So yun po, ano, uh, matinding uh, question mark kumbaga na bakit hinahabol at bakit nagpapahabol. Uh, kaya nga sabi ng mga kababayan natin dito ay harapin nyo. Di ba? Harapin nyo. Kasi sayang ang uh, ang inyong katungkulan na inilagay kayo dyan para lang magpahabol. <laughs> Yun ang uh, uh, ang uh, saloobin ng mga kababayan natin. Yan po, ano, ay tingnan natin kung kailan uli maghabulan ito. Itong uh, P C G at saka C C G. Maraming salamat muli sa inyong uh, panonood at suporta sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.